Shout out mga kabindors, mapagpalang araw. Ngayon ay papasyalan natin sila Ate Merly, yung mag-iina mga kabindors, upang hatiran natin ng kanilang pagsasalu-saluan. Ah, ito mga kabindors ang ah, dadalhin natin doon. Mga spaghetti at saka pansit, saka et cetera mga kabindors. Tara, samahan niyo ako doon mga kabindors upang mapasaya natin yung mag-iina. Yan, narito na naman tayo mga kabindors. Oh, Chris. Good afternoon. Nasaan si mama mo? Ay ko.
Sa loob po.
Ay. Ano, kumusta yung ano?
Katatapos, katatapos lang po niyang magligo.
Ah. Oh, Ate Merly. Kumusta ka? Eh, uwi ko na lang tong dala ko. Wala ka dito eh. Ha? Meron ako dito, ano, gift na dala para magsalo-salo kayo mamaya. Oh, akala ko di ka na darating. Kasi iuwi ko na sana yung gift na dala ko eh. Medyo matagal ang lakad mo. Oh, Ate Merly. Ah, sasaya yung ano mo ngayon ninyo. Pasko kasi meron kayong lulutuin. Meron akong dalang gift.
Wow.
Ito oh, yung dalang gift ko. Eh, ano ito? Mga lulutuin nyo. Ay, sus. Ayan.
Anuhin mo, tingnan mo kung ano ang mga laman. Yan, dalawang sakong ano yan, tinapay. <laughs> Oh, dalawang sako. Yan naman ano ito, ay yung mantika at saka toyo. Yan, ito, papansitin mo ito. Ito naman, yan, espagetihin. Mm. Yan, kasama yung ano na yan, corned beef, isasahog mo dyan. Para, ito naman, ay kape pala ito, bawal sa'yo ito ah. Sa mga ano mo na lang, sa mga kids. Kape pala ang nabili ko. At saka ito pa, Ate Merly, ito ang pangsahog dyan, oh. Pangsahog sa pansit. Saka ano, ayan. Pangsahog yan sa pansit. Ayan, ano yan? Ah, karning baboy. Isahog mo sa pansit yung iba. Yung iba, bahala ka na kung ano ang gagawin mo dyan. Na. Ayan, salamat Ma'am Rowena Ruiz sa iyong ipinaabot dito kay La Ate Merly sa mag-iina. Ah, malaking bagay ito para sa kanila. Ano, Ate Merly?
Salamat.
Masaya ka ba na mayroong nagpaabot sa inyo ng Christmas? Christmasan ninyo? Eh, anong natanggap mo ngayon itong magkre-Christmas? Ha? Wala.
Ah?
Mayroon na. Ito na. Kahit walang iba kundi ito lang. Diba?
Ayan, Chris. <clears throat> Bahala ka na dyan, ano.
Opo.
Ikaw na ang magluluto niyan. Tutulungan ka naman para mayroon kayo ngayong gabi.
Opo.
Or ano, kung kailan nyo lutuin yan. Kung bukas pa, pwede naman kasi bukas naman ang twenty-five, di ba? Kaya lang iyang ano, ito, ay wala man kayong ano, kailangan, ay ano mo yan, anong gagawin mo dyan? Kasi babaho yan pag ah, hindi naluto.
Mm.
No? Ay di, magluto ka na ngayon kasi siyempre, mamayang alas dose, twenty-five na yun. Oh. Yan, anong masasabi mo doon sa uh, mga nag-sponsor sa inyo? Tulad kay Ma'am Rowena, Rowena Ruiz.
Thank you po. Ah, Merry Christmas.
Ayan. Ate Merly, masaya ka? Parang hindi ka masaya. <laughs> Ayan, thank you, thank you po sa mga sponsor. Ma'am Rowena Ruiz, Ma'am J ng Middle East, at saka Ma'am Liz Danred ng U S A. Ah, maraming salamat po ito. Ma'am Rowena Ruiz, nakarating ang iyong ah, pagmamahal sa kanila. Ah, mayroon na silang pagsasalu-saluhan itong ah, holiday na ito. Mm, thank you so much po. Ayan naman ang ano natin pagkatapos ng holiday, ah, Chris, gagawin yung ano naman, eh, papile na natin yung ano, mga requirement doon sa simbahan upang ma anuhan na kayo, mabautismuhan, ma, ano to, mabinyagan, ganyan, ganyan ang ano doon para magkaroon kayo ng baptismal kasi isang requirement yun doon sa City Hall. Ngayon pagkatapos niyan, makuha na namin, makuha na natin, eh yan na, papile na naman ulit natin doon sa City Hall para magkaroon na kayo ng birth certificate. Yan, thank you so much po sa mga taga-subaybay nitong aking vlog. Ah, maraming salamat po sa inyong ah, pagsubaybay dito sa mag-iina. Yung dalawa wala dito. Nasaan yun?
Tulog po yung isa.
Ah, nakatulog na yung isa. Ah, ah, maraming salamat po sa inyong ah, panonood nitong aming vlog.
Ah, ano nga pala Ate Merly, ano? Ito kape ito eh. Kape, kape, kape. Greatest. Ah, magkakape ka. Ah, magkakape, mag... Di bawal sa'yo yung kape nga. Di, ano na lang Ate Merly, ang mayroon pa naman dito one hundred na ano, bili mo kap, ano, ano kang tawag doon?
Burger. Gatas.
Gatas. Wala na, ubos, ubos na ang gatas mo. Ubos na. Ah.
Bibili lang.
Oh, Ate Merly. Ano? Ah, ibili mo na lang ng kuan, yung Bear Brand. No? Or ano, ano pang tawag doon na sa, sa isa? Anong ano doon? Pangalan?
Energen.
Energen. Iyan. Yan na lang bilhin mo diyan sa natirang one hundred para pag nagkape ka sa umaga, o nag ano pa tawag doon? Nag-Energen, mayroon ah, nag ano kain ng tinapay, mayroon kang mainit na tubig na may Energen. No. Oh, magpabili ka muna, Ate Merly. Pabili ka muna kay Chris ng ano, ng Energen. Kahit isa lang para makapag ano ka diyan. Oh, habang marami pa ang tinapay kasi mamaya wala na yan, ubos na yan. <laughs> Hindi, hindi naman mauubos ka agad yan, marami yan eh. Dalawang sako yan eh. Uy, sumama pa yung panahon ah. Parang umulan.
Sabagay yan, ano, marami na rin yan. Kasi ano lang naman kayo, apat lang. Pag yan naluto lahat yun, marami na. Ano na, okay na. Di, pwede ka, ano, mag-imbita ka kapitbahay. Kaya mo maki-Christmas kayo dito sa amin, marami kaming lutong pansit. <laughs> Di naman siguro lahat, yung mga kapitbahay mo, halos lahat naman mayroon kasi mayroon silang mga trabaho, hindi tulad sa inyo na wala talaga. Eh, kinakailangan ang ano nyo, tulong na magkaroon ng ganito. Yung kapitbahay naman, eh hindi na kailangan yun. Pero kung meron naman makiki-Christmas, di tanggapin mo lang. Come, oh, may pansit dito. Magtiis lang kayo sa pansit at tinapay. Okay na yun. Yan, Ate Marley, di na ako magtatagal kasi ito, sumama pa ang panahon, oh. Medyo hindi maganda yung ano, tabas ng panahon. Parang sana naman hindi magtuloy itong ulan para masaya talaga ang ano, holiday, yung celebration. Okay, sige Ate Marley, ano? Ah, ako'y ano na, ah, uuwi na. So, Chris, ano? Ah, ako'y ano? Ah, ano pa tawag doon? Ha, hahayo na. Kasi oh, medyo sasama pa yung panahon.
Opo.
At bahala ka na dyan sa mga lulutuin nyo para maaga kayong makakain.
Opo. Salamat po. <laughs>
Okay, sige.